Kathryn Bernardo handa nang magkaroon ng bagong pag-ibig. Isang fiercer, bolder at stronger na Kathryn Bernardo ang ating nakikita ngayon matapos ang isa sa mga pinakamalaking naging dagok sa buhay niya kung saan nang matapos ang kanyang 11-year relationship sa kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Matapos nga noon ay mas nakapag-focus si Kat sa career at mas nagkaroon ng bonding time with family and friends. Dito na rin nagsilabasan ang mga totoo niyang kaibigan sa industriya. At sa nakikita natin ngayon kay Kathryn ay mas masaya siya. Iba talaga ang glow niya ngayong single siya. Mas nakikita natin ngayon kung anong klase siyang tao. Masayahin at go lang sa flow ng buhay. Nagpatunay pa nga niyan ay nang sabihin niyang ang kanyang celebration ng 20th birthday ang pinakamasaya so far. With her friends and family ay talagang kakaiba ang naging celebration ni Kathryn Bernardo sa kanyang birthday. Samantala ay bukod sa pag-angat lalo ng kanyang career, ay kapansin-pansin ang tila pagkakamabutihan niya at tsaka ni Alden na hindi natin noon nakitang close sila except noong Hello Love Goodbye taping and showing ng kanyang movie. Well, syempre, during that time na ginagawa nilang Hello Love Goodbye, eh sila pa noon ni Daniel Padilla na bali-balita ngang napipikon dahil naungusan nito ang kanilang movie na The Hows of Us. Sa ngayon ay grabing sweetness ang ipinapakita ni Kat at Alden. Haka naman ng netizens na baka may something na talagang pagtingin si Alden at si Kathryn. Since okay lang naman dahil single siya and she can do whatever she wants. Ang iba naman ay mukha raw pakulo lamang ito ang pagiging malapit ng dalawa dahil baka raw para sa part 2 ng kanilang Hello Love Goodbye movie. Kung ano man ang totoo, at least masaya si Kat at mababakas na wala siyang pinagsisisihan sa mga naging desisyon niya sa buhay.